Hello mga boss, Louie Toribio, isang C A D operator. Ngayon naman tuturuan ko kayo kung paano mag-set ng layer sa AutoCAD. Ito importante, importante sa lahat to bago tayo gumawa ng drawing natin. Tsaka mayroon akong i-explain dito na, na magugustuhan nyo. Kaya wag natin patagalin pa mga boss, simulan natin intro. So simulan natin mga boss, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ko gumagawa ng layer ko. Kung makikita nyo itong sample natin mga boss, punta tayo sa layer properties, yan. Makikita nyo, makikita nyo sobrang dami yung layer na nakalagay. Ang gagawin natin mga boss, gagawa tayo ng folder natin. Kung yung layer natin pang architectural, tapos yung layer ng structural, doon lang siya nakalagay yung layer natin. Tapos yung electrical, tapos yung sanitary. Dapat ang gagawin natin, paghiwa-hiwalay natin yung mga yon. Kunwari, architectural. Ano ba yung mga layer mo doon? Kunwari, eh, eh, structural, ano bang mga layer mo doon? Gagawa tayo ng folder natin mga boss. Hindi yung ganito na nakalagay lahat dito. Yan, nakalagay lahat yung mga layer natin mga boss. Punta tayo dito sa sample natin mga boss. Ito. Ito. Tapos, paano ba ako gumagawa ng layer ko? Pag gumagawa ako ng layer mga boss, nilalagyan ko ng A R sa una. Sample nito, kung kunwari architectural, nilalagay ko siya ng A R, tapos wall. Yan. Kunwari sa structural naman, ganyan, sixteen millimeter bar. Ganyan mga boss. Ganyan. Nilalagay ko siya ng mga parang code niya sa una. A R, S T, S, S A, tapos E. Ayan. Ganyan ako mag, gumagawa ng layer mga boss. Ngayon naman, gagawa tayo ng layer folder natin para hindi siya, para hindi kayo malito mga boss kung ano yung mga gagamitin yung mga layer. Sample natin mga boss sa architectural. Maglalagay lang tayo ng folder dito mga boss. Punta tayo sa layer properties. Yan. Delete muna natin to. Ang gagawin lang natin mga boss, punta tayo sa layer properties. Yan. Dito, huwag kayong gumawa ng, huwag kayong gumawa dito ng layering nyo sa all. Gawa kayo ng, gagawa tayo ng folder natin. Click natin to. Yan. Group filter. Gawa tayo ng architectural. Chur. Yan. Architecture. Yan. Tapos, mag-click ulit tayo ng folder. Structural. Yan. Tapos, click tayo ulit. Sanitary. Yan. Tapos, click tayo ulit tayo. Electrical.
Electrical. Electrical. Yan mga boss, oh. Yan, nakagawa na tayo ng folder natin sa layer, layer properties natin. Ayan mga boss, may mga folder na tayo. Karamihan kasi sa atin mga boss, dito tayo naggumagawa na ng layer natin. Ayan. Dito tayo gumagawa. Ang problema kasi dito boss, pag dito kayo, wala kayong folder na ganito, kunwari, nag-copy kayo ng model sa ibang C A D files, ganito yung mangyayari. Kunwari, i-copy natin to, Control C, tapos nilagay natin doon sa C A D files natin na bago, tapos Control B, yan, okay natin. Kung makikita nyo mga boss, ito, naka-all ka, mag-a-add yan. Kung makikita nyo mga boss, pag nag-all ka, naka-add yan lahat, oh. Ang problema, hindi mo na ma-, may, ang hirap nang hanapin yung ginawa mong layer mo. Kaya, an-, kaya gumawa tayo ng folder para makapag, para makapag-focus tayo sa mga layer na ginawa natin. Kunwari, architectural. Sample natin dito mga boss. Meron akong ano dito mga boss. Punta tayo dito. Ito. Ito mga boss, gumawa ako ng layer natin para hindi na kayo mahirapan pa mga boss. Kunwari sa ar-, architectural, ilalagay lang natin. Add lang tayo nito. Click nyo lang to. New layer. Yan. A R. Wall. Yan. Gaganon nyo lang siya mga boss. Yan. Kung kunwari, naka-add yan. Naka-add dun sa, sa all nyo. Yan. Nak-, meron na kasi dito sa all mga boss eh. Hanapin nyo lang yung A R. Yan. Tapos ilag-, i-drag nyo lang sa architect, architecture. Yan. Mag-a-add na siya. Ayan na mga boss, oh. Nag-add na siya. Yan. Kunwari sa add tayo ulit, mag-a-add lang kayo. Yan. A R, column. Yan. Click nyo lang ganyan mga boss. Tapos, add kayo ulit. Yan. Tapos yung A R, Windows. Yan. Add lang kayo sa architectural na ginawa nyo. Hindi na kayo dito gagawa. Kasi sobrang hirap, kasi sobrang hirap hanapin yung mga layer na ginawa mo dito. Instead na may folder ka mga boss, mahanap mo agad. Yan. Kunwari sa electrical. Yan. Add kayo ulit. Switch. one. Ganon. Click natin. Click natin ulit. Switch two. Yan. Diba? Sobrang dali. Tapos mahanap mo na, tapos mahanap mo agad yung mga layer na ginawa mo. Kaysa naman dito sa all, kaysa naman dito na nasa all ka, hanap-hanapin mo ng ganyan. Gagawa, gawa ka na lang ng folder mo para mas ma-, mas mabilis mga boss. Di ba mga boss? Eh, ganun lang kadali gumawa ng layer natin para medyo hindi kayo mahirapan sa kakahanap ng mga layer nyo.
Eto mga boss, pwede nyo na, eto mga boss, eto okay na to. Yung architectural, yung mga structural, electrical, sanitary, hindi ko pa nagawa boss. Pero pag nagawa ko mga boss, isis, i, ano ko naman dito sa vlog ko. Tapos download, download nyo na lang agad mga boss. Eto, ililink ko na lang sa baba mga boss kung gusto nyo tong layering ko. Tapos download nyo na lang mga boss. So hanggang dito na lang mga boss. Kita ulit tayo sa susunod na video. Sana madami pa akong maituro sa inyo. Kaya bye bye na mga boss.